Dumuol ka sa akin, doy. Aguroy, hindi talaga mga doy, nadali gid intawon siya. Sige, ako nang bahala sa naiwan mong ari-arian, doy. Huwag ka nang dumalagan. Ay, naunsa ka naman intawon ni na sana. Pero gumanti pa talaga siya kahit nakataob na. Hindi talaga niya tanggap yung kanyang pagkawala.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Dito, lumuoy gid intawon ako sa iring mga doy. Huli ko na intawon talaga na-realize. Tingnan yung maigi mga doy. Kahit nakabalintong na intawon siya, pinaliparan pa intawon siya ng dalawang kwitis. Oh, di ba? Sinong di maluoy dyan?
Wala kang awa!
Ako ba tinatawag mo?
Uy, naunsa, sinaglit lang naman intawon ni yung turtle. Tapos yung kasama ko, dinala na naman niya sa ibang planeta. Agoy, kinadali talaga. Hindi pala niya alam yung labasan mga doy. Tapos nasipyat pa yung taon ako. Nasalubong ko pa yung ultimate niya. Kaya dumalagan muna ako mga doy. Alisod kayo. Sasama sana ako sa teleport ng mage namin. Kaso nandito si Yin. Lisod na. Kaya baka makuha niya yung blue block ko dito mga doy. Hindi talaga ako sumipyat sa isip ko mga doy. Gumuntikan pa yung taon niya ako madala sa ibang planeta. Kaso nailagan ko talaga mga doy. Siyempre babalik pa rin tayo dyan. Ipagtanggol natin yung ari-arian natin. Hala ka, ano yun? Ay, naunsa man yung tawon to? Pasma pa yung taon yung retri ko dito mga doy. Hindi na pindot. Ano ba kasing gamot ng pasma na yan para maagapan ko tong retri na to mga doy? Pero kay andito na, sige inuna ko na tong bata mga doy. Kimbot-kimbot pa nga yung tao yung bata dito. Lumuoy sana ako, kaya lang yung retri ko kasi lumagot ako. Sinama ko na rin yung paro-paro dito para mawala yung lagot ko dun sa retri na yun mga doy.
Ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan, ano ba sinabi?
Tapos lang naman sana ako dito mga doy, kaya lang nagulat ako, bakit may anino dito? Hala ka, kalaban pala yung taon yun. Hindi man lang yung taon ako na-inform. Hinabol ko na naman ulit dito yung bata. O kawawa talaga tignan mga doy. Pero hindi na tayo pwedeng umawa sa ganitong sitwasyon mga doy. Sana mapasaylo na lang niya yung taon ako. Sinama ko na naman yung paro-paro doy ito. Parang kanina ko pa napansin yan mga doy. Pag mapitas ko yung bata na yun, mapitas ko rin yung taon yung Rafaela. Mamaya muna tayo magkwentuhan mga doy tungkol sa dalawa na yun. Bakbakan muna kami dito. Hala ka, bakit nangyari sa akin? Buti may hibla pa yung taong kumapit mga doy.
Sayang.
Kita ko na yung yin dito mga doy, kaya gumilid na ako. Kaso tinanulan man ako diretso, tapos dinala niya ako sa ibang planeta. Hala ka, may kaluoy man yung taon ni mo doy. Alam ko nga kung saan yung labasan na sana. Tagam! Kumusab ka pa? Kumapit ka lang yin kasi ako lang yung taon gustong maghatid sa'yo. Ay, kaya lang nadali na yung taon siya ng kakampi ko. Pero okay na yun. Baka wala din yung taon yung siyang pamasahe mga doy. Eh, nag-ultimate man ka na unsa ka naman yung taon eh. Kita ko yung dragon kaya pinuntahan ko na dito mga doy. Pumauli sana siya. Sumive step ako mga doy, baka matalunan ako.
Kasumide step din intawon siya. Abi sige, aguro, kinadali ra gid intawon siyang dirot, mga doy. Hinabol ko na yung yun dito, mga doy, kaya lang dumalagan din po intawon siya. Kala ko nga mabigyan na intawon ng mage namin, kaya lang dinala sa ibang planeta, mga doy. Nakita ko yung Rafaela dito. Uy, hala, nadali yung kakampi ko. Abi sige, na sana. Dito namang Rafaela, hinabol ko, niretri, tapos binutangan ko na naman. Lagi mang madouble kill ni si Rafaela, John. Suki talaga siya sa double kill na yan.
Ano ba pakialam?
Nakakagigil ka.
Inatak na namin dito yung anak ng Vexana, mga doy. Hindi na tayo pwedeng maglangan-langan pa pag ganyan, mga doy. Baka sila pa makakuha niyan pag magpalangan-langan tayo, mga doy. Siyempre dapat tayo. Hinabol ko na naman yung paro-paro dito. Kaya lang na-stun intawon niya ako. Ay andito yung marksman namin, mga doy. I-stun mo kay sundutin ko yan. Agoy, kinadali lang pala ng kakampi ko. Ah, mahirap po. Double kill lang kasi intawon siya suki, mga doy. Kaya hindi niya binigay sa akin. Intindihin na lang natin pag ganyan, mga doy. Maraming salamat sa inyong oras at tinapos nyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagulat intawon na sabihan pa kita.